Say hi, say hi Say hi Say hi một à no. no Say hi, hello <laughs> hello hi hi nghe rồi này một em nhận No mà sa sa đâu mà cái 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 gì cái gì cái Up it Aray Aray No aray. Ah, Ano na Love na Aray Aray Mo ka No na Hindi na love Sige. No <laughs> No Tali ko yan okay. Tali ko yan No Sa Mga sa Sige na

Ako po si Mocha. Ching, ching, ching. Ching, ching, ching. Ako po si Panda, say hi, Panda. Panda, say hi. Aray. Ako po si Oh. no, baby. <coughs> <coughs> no. Ay, galit na ako. dalit na ako. Ah. No. Love lang. Ako po si Moka. Ako po mo ka, Love po kami ni Mama. No. No. <laughs> Itong so, isa, oh. Ah, uh, ah. Uh. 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 Say hi. Say hi. Ako naman po si Panda. No. Moka. Ako naman po si Panda. Ah. Uh. Ako si Pussy Panda. Oh. Uh, uh. Sa kape. Uh. Sa kape, oh. Ako po si Panda. magulo ang hair, uh.